Yan, magandang araw sa inyo lahat, mga idol. At maraming nagtatanong at nagko-comment, magkano daw po ang ginastos po namin sa mga building o mga kulungan po ng mga alaga naming itik gaya po nito. Bago ang lahat, mag-follow po sa aking page para sa iba pa pong information about sa the farming. Bibigyan ko kayo ngayon, mga idol, ng idea. Ano, subjective lang to ibibigay ko na idea, mga estimate lang din ng mga ginastos namin. So dito ulit sa poultry namin, dito lang ho sa area ho namin, meron ho kaming apat na kulungan. Ito ho yung number 1, ito ho yung number 2, ito naman yung number 3, saka yung nasa dulo, Lods, yung number 4. Yan. So, magkano nga ba ang ginastos namin dito? Dito, itong kulungan na ito. Ito kasi yung pinakamalaki. Ang sukat kasi nito, mga lods, ay 40 by 70 feet. Naitayo ito nung 2022 ata ito. Ang ginastos namin dito ay nasa 500,000. Medyo mabigat. Ang laman lang nito ngayon, Lods, ay nasa 600 heads lang. Pero kayang-kayang maglaman nito ng 800 heads. Ayan. So naka-steel matting na rin siya. Tapos naka ano pa rin. Yung kanyang painuminan, Lods, ay galvanized plain sheet. Ayan. So ganun lang ang sistema namin. Dito naman, Lods, yan. So, ito, pakita ko sa inyo. Doon tayo sa number 1. Ito naman yung number 1, Lods. Ito yung kulungan ko. Ang ginastos na, ito yung kauna-unang kulungan namin. Ang ginastos namin dito ay nasa 280,000. Pero kahoy-kahoy lang, Lods, yung ginamit namin sa bubungan niya. Tapos hindi naman ganun katibay yung bubong na nilagay namin. So semi-hanger din ho siya. Ang naglalaman ho ito ng 300 heads, 40 by 40 feet po ang kanyang sukat. Ayan po. Naman tayo, Lods, sa number 3 ay ang ginastos naman dito 350 to 380K, mga lods, yung nagastos namin dito. Ayan po. So ito, naka stainless na rin siya. Yung kanyang painuminan, naka steel matting na rin. Ang sukat nito, Lods, kung hindi ako magkakamali, 28 feet ata ito. Tapos yung pahaba niya nasa 50 feet ata. So yung ginamit namin pang poste sa kanya, PVC lang, tapos binuhusan namin. So naglalaman siya ng 478 heads. Pero kayang-kaya niya pa 500. Ayan po. Ganyan po itsura niya. So kung gusto niyo talaga, Lods, ng pamatagalan, madaming beses na kayong, o madaming batch na kayong maalagaan, ganun ho talaga, Lods, yung gastusan po sa duck farming.
Malaki ho talaga, malaking ilalabas ho na puhunan o malaki talaga yung ano, investment. Lalo na kung ang start ninyo talaga RTL, patayo kayo ng poultry, sampa kayo ng RTL. Medyo mabigat. Kailangan malalim ang bulsa mo. Hindi po pwede yung sakto lang. Kailangan marami kang sobrang pera dito. At saka maganda simulan lang ninyo sa kokonti. Ayan po siya mga idol. Ito wala pong liguan ito mga idol, wala. Wala pong liguan. Umiinom lang sila tapos kumakain na yung pakainan nila. Oh. Ayan po. Ayan po sila. So hindi sila mailap mga lods. Ito mga itik ko. F2 itik Pinas to. Hindi sila mailap. Ayan po. Doon naman tayo sa number 4. Ito yung pang-apat na kulungan namin. Ito. Pakita ko sa inyo. Tik, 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 tik. O, baba muna kayo. Baba muna. Baba, baba. Baba muna kayo. Okay, magsibaba muna kayo. Ayan. Medyo mas mahal itong kulungan muna ito. Kasi, hindi lang ito yung naka-steel matting, ay naka-stainless. Kundi yung kanyang ano, yung ginamit ho na round bar dyan, yung pinagsasampahan ng lods ng ano, steel matting yan. Mabigat ho yan. Diyan pa lang, ginastos na ho dito, 30 mil na agad yung mga round bar pa lang. Hindi pa kasama dyan yung kanyang steel matting. Ayan po, ang laman ho nito, nasa mahigit 400 din. Nasa 480 yata laman nito. Ayan po sila. Wala rin hong liguan ito mga idol. So, nais ko lang kayo bigyan ng idea magkano dapat siya ibabudget ninyo kung mga ganun heads lang yung aalagaan ninyo. Ngayon, kung magbalak ninyo mag-start sa 1,000 heads, eh maghanda ho kayo isang milyon sa kulungan ho ninyo. Pero depende naman kasi talaga yan kung paano nyo sisimulan yan. Halimbawa, kung gusto niyo yung budget meal lang, pwede naman yung kahoy-kahoy lang. Ito kasi sa amin talaga konkreto na. Bato na siya. Pwede naman simulan sa kahoy-kahoy lang kung nagtitipid po talaga kayo. Pero sa duck farming, maniwala na kayo sa akin, dapat sobra ang pera ninyo. Huwag po sakto. Ayan. So, yun lang mga idol. Sana may natutunan ho kayo. At maraming shoutout po sa inyo lahat.